Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Pinag-aaralan ng San Miguel Corporation o SMC ang posibilidad ng pakikipag-partner sa Metro Pacific Investments Corporation o MPIC para sa privatization ng operasyon at maintenance ng MRT-3. Inihayag ito ng SMC kasunod ng mga balita kaugnay sa umano'y pinapakitang interes ng MPIC kaugnay sa joint bid ng dalawang kumpanya. Kasalukuyang pinangangasiwaan ng MPIC ang operasyon ng LRT-1 sa pamamagitan ng Light Rail Manila Corporation na subsidiary nito. Ang SMC naman ang nagpapagawa ng bahagi ng MRT-7 na magkokonekta sa Bulacan at Quezon City. Magkasosyo rin ang dalawang kumpanya sa konstruksyon ng bagong toll road na magdudugtong sa Batangas at Cavite. Ayon sa SMC, nakikipag-usap na sila sa MPIC at isa sa publiko nila kung magkakaroon man ng kasunduan ang dalawa. Balitang sports naman, nabigo ang Filipino-American speed skater na si Peter Groseclose sa qualification round ng short track speed skating men's 1500 meters para simulan ang kanyang kampanya sa Gangwon Winter Youth Olympics sa South Korea. Nakuha ng 16-year-old skater ang ikalimang pwesto sa quarterfinals ng event na kanyang tinapos sa loob ng 2 minutes at 20.575 seconds. Kinapos man, determinado pa rin si Groseclose na makabawi sa 1,000 meters at 500 meters na gaganapin sa mga susunod na araw. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.